Hi guys! Welcome back to my channel. Gusto mo bang subukan ang data encoding task? Maaaring man naririnig mo na siya na pwede kang kumita sa pag-encode lang ng mga captcha. So, para sa'yo ang video na to. So, isa rin ako sa naku-curious kung ano nga ba itong pag-encode ng captcha na pwede daw tayong kumita. So, nakita ko to sa TikTok and then nag-message ako. Tapos, nag-register ako. And so, sa one hundred forty pesos, magkakaroon ka na ng sarili mong account at pwede mo nang simulan yung captcha encoding mo. So, yung captcha encoding, yung may mga letters, numbers kang ine-encode. So, kapag nagbayad ka na, magkakaroon ka na ng sarili mong account, nandun dun sa dashboard, makikita mo yung performance mo. Tapos may web task doon. Doon, uh, isa sa mga task nga is yung uh, captcha at pwede din naman yung tinatawag nila na solving words. So, sa captcha, meron kang kailangan na forty captcha na matapos. Uh, wala siyang time. May time lang siya dun sa interval ng um, captcha. So, halimbawa natapos mo isang captcha, wait ka ng fifteen seconds para maka, makuha mo ulit yung panibagong captcha na itatype mo. Tapos, pag nagkamali ka, of course, another fifteen seconds siya. Tapos, ang kagandahan dito ay hindi siya case sensitive. Ibig sabihin, kahit doon sa captcha ay uh, big letter, pwede mo siyang itype na small letter. So, um, i-accept niya yon. Kapag natapos mo yung forty captcha, pwede kang magkapag-earn ng zero point six zero or sixty cents hanggang one point two zero pesos. So, gaano ko nga ba katagal gagawin yung forty captcha para makapag-earn ako ng one point two zero, sixty, sorry, sixty cents to one point two zero pesos? So, sulit ba talaga yung encoding task na to? So, ginawa ko siya, nirecord ko siya, pwede ko siyang i-play dito habang nag-e-explain ako. So, natapos ko yung task na to within twenty-three minutes. So, hindi ko na papatagalin. Gusto kong malaman kung kumita ba talaga ako sa task na to or talaga ma worth it yung oras ko dito kasi twenty minutes para sa forty captcha. So, mag-math tayo. Let's say sabihin na natin na kaya mong tapusin to ng eighteen minutes para sa piso. I-earn ka ng piso. Uh, tatapusin mo yung forty na captcha. So, para maibalik ko yung one hundred forty na puhunan ko, forty na captcha, ita-times ko siya sa one hundred forty kasi di ba piso, di ba? forty is equi-, is equivalent to piso. So, one hundred forty times forty na captcha. Kailangan kong gumawa ng five thousand six hundred total na captcha. Wala pa yung mali. Bukod pa yung mali mo dyan. five thousand six hundred. So, Gaano ko siya tatapusin? Gaano katagal? So, yung eighteen minutes ko, kasi nga piso, eighteen is equal to piso. So, one hundred forty again, para makuha ko yung one hundred forty, multiply ko din sa eighteen minutes. So, kailangan ko mag-spend ng two thousand five hundred twenty na minutes. I-divide natin sa sixty para makuha natin kung ilang oras siya. So, kailangan ko mag-spend ng forty-two hours. forty-two hours para makuha ko yung one hundred forty na puhunan ko. Para sabihin natin ilang araw ba yan? forty-two. Divide natin sa twenty-four hours. So, meron akong higit or kung higit kumulang na dalawang araw. So, isang araw at kalahat, higit kalahati para matapos ko yung oras na to. Walang tulugan. <laughs> So, yun. So, forty-two hours mo siya bago mo makuha yung iyong one hundred forty na puhunan. So, para naman sa payout, so every Friday or Monday, Monday to Friday yung payout natin, minimum of three hundred. So, yung one forty mo is forty-two hours. So, sa three hundred, ilang hours pa yung makukuha mo. So, minimum of three hundred at may ten percent na kaltas. So, <laughs> so yun. Ah, uh, so, pwede mo naman dagdagan yung account mo. So, habang may interval ka doon, uh, sa unang account mo, imbis na maghintay ka ng fifteen seconds, so meron kang gagawin pa na isang account. Pero, another one hundred forty pesos yon. So, another uh, bubunuin mong oras yun para makuha mo yung, uh, magkano na, two eighty na siya. So, ang gusto mo pa ng isa pa para as in wala kang downtime. Um, kaya lang nga, yun nga, magbabayad ka ulit ng one hundred forty pesos. Isa pang paraan para kumita doon is yung referral. Mm, yan na yan ang mga gusto ng mga Pinoy. So, yan, sa mga, sa referral, so meron ka doon makukuha sa, may tinatawag silang direct at indirect. So, parang sa isang, kung, kung ikaw ay merong tatlong account kasi, so, unang i-register mo muna doon sa upline mo yung unang mong account, and then yung pangalawa mong account, i-register mo doon sa unang mong account, and then parang nasa baba siya, yung pangalawang account nasa baba siya ng unang account, and then yung pangatlong account is nasa baba nung pangalawang account. So, lahat yan kikita kapag meron kang uh, referral. So, forty, uh, twenty, and ten. So, total of seventy pesos yung kita mo sa isang referral lang. So, doon ka babawi. Mas malaki ang kita <laughs> doon sa mapapa, makukumbinsi mong tao. Pero doon sa encoding, Hindi ko alam. <laughs> So, hindi ko alam kung talagang makakapag-withdraw. Hindi ko pa kasi siya sinusubukan. Kasi nung nalaman ko ngayon ganun yung process, para sa akin hindi siya uubra. Pero kung sa'yo, na sa tingin mo ay uh, kaya mo naman yung task na to at wala kang ginagawa, pwede mo naman din subukan. Pero ang mapapayo ko lamang, kung ikaw ay mag-work or naghahanap ng trabaho, lagi mong isipin kung worth it ba yung pagod mo doon sa kikitain mo para mas lalong sumaya at lalo kang ma-inspired magtrabaho. So, kung ikaw ay interesado para sa encoding task, just comment how and then magme-message ako sa inyo. And that's it, guys. Thank you for today. Bye-bye!